Ang laki ng barko, oh. Magkano yan? Mag-stay lang yan sa Tasty. Ano? Tasty lang ba yan?
Ang bilis ng boat!
Wala, parang matumba.
Thank you, Ping Damara, for ano, following.
Ay, ang laki. Nandito kami sa harbor, guys. Nandito kami sa harbor, mamasyal kasi Sunday.
Oo, sa bahay. Nag-live kasi ako sa ano, sa TikTok kahapon.
Punta kami doon. Nandito kami sa seaside. Papunta kami doon sa harbor. Ang ganda ng view dito, guys. Matatanaw mo lahat ng ano, sulok ng Hong Kong. Kaso nga lang, mainit. Oh, di ba? Nakaka-relax dito. Papunta kami doon, oh, sa may Little Dubai. Ang cute ng mga dog. Ang cute ng mga aso. Eh, ang galing niya. Ang galing ng mga aso. Hi! <laughs> Yung barko, guys, oh. Bilis. Doon lang yan mag-stay sa may ano, sa may Tasty. Ang layo pa, guys. Sobrang init. Mga kasama ko nakapayong, oh. <laughs> Mayroon, nandito sa bag ko. Nakakatamad, ano, dalhin. Guys, nandito na kami sa harbor. Ito, maganda. May design-design din naman pala dito. Dito muna kami, guys. Andito na kami sa may harbor. Ito ang tinatawag nilang, ano guys, yung Little Dubai na tinatawag nila. Yan. Tambay muna kami dito. Kasi ang init, guys. Pahinga muna kami dito. Mamaya na kami ulit maggala-gala. Dito muna kami. Ay. Dito muna kami. Ayun yung mga kasama ko. Nag-vlog sila. Thank you for watching. Bye-bye.